Sino kaya dito ang unang makakatakas? May makakatakas kaya dito sa bayang remate? Ano mangyayari dito? Oy!
Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon ang masasagap mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw, lamig ng panahon, ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Pagdating ng
Okay! Sa wakas, natuloy na rin ang Loy Simpliciano Memorial Race dito sa Guimba Bypass Road. Dito mo tayo sa 50 above category. Meron natin tayo dito si Taje Pugacha. Yun yung uncle ni Taje. Oh. Diyos ko po. So dito yung mga excellent noodles. Pangasinan Riders andito rin. So, magandang bakbakan to dahil saglitan lang na banatan to ha. Andito si Romeo Camingao, andito rin si Juancho Bumagat, Tabukol. So dito lang muna sa likod itong si Romeo Camingao, ayan si Boss Aye, Joel Paraiso andito rin. Nako, ito yung mga maglalaban sa sprint dito dahil maigsiyan lang ito karera dito eh. Dito rin pala si Tisoy Ramos. So Din Pinili is here. Edgar Domingo. So tinitingnan ni Romeo Camingao yung mga kalaban ha. Ito si Romeo Camingao, ang mahigpit nilang kalaban dyan. Kiki Sabala. Uy, Reynolds Trinidad andito din. Wilfredo Valdez. So dito na tayo magpa-flag down sa area na to. Uy, as of now ha. Wala pa rin tumitira. Ito yung si Ray Pararo, dito lang sa harapan ha. Ang ating foreigner. Uy, si Boss Benny Alejandro andito. Ito na oh. Mukhang magbabadya na itong si Din Pinili ha.
So pakiramdaman muna itong ating mga riders. Wala pang nagbobomba rito. Wala pang nagpapasabog dito sa ating peloton. We are here at Barangay Banatian, Guimba, Nueva Ecija dito sa Lois Simpliciano Memorial Race. May bumabanat na sa harapan. Uy! Nagkakabigwasan na ha. Medyo pumapalag-palag na itong ating mga riders. Pumapalag-palag na. Dahil maigsi lang itong ating ruta. Mga 20 plus kilometers lang to sa bakbakan. Ito mo makikita kung anong diskarte nitong ating mga riders eh. Dahil maigsi nga lang itong ating bakbakan. Eh, talagang papatiisan ito. Malakas yung hangin natin. Dito lang si Boss Aye sa likuran. Nasaan na si Romeo Camingao? Mukhang pumaparap na yung ating mga big guns. Mabilis kagad yung takbo. 59 kilometers per hour. Nasa harapan na si Romeo Camingao pala. Oh, nasa harap na. Basta dito na sa likod itong si Sir Ray Boaro, Ronnie Montoya. Unti-unti lang nagbabaklasan itong ating mga siklista sa peloton dahil bumibilis ha. Ayun na si Romeo Camingao. Ito lang si mangat na sa kaliwa. Nakikipagbagbagan na si Romeo Camingao doon sa harapan. Si Edgar Domingo andun din sa harap. Marami itong ating mga 50 above categories. Andito rin pala si Valeriano Valdez. Nagkakabagbagan na rito ha. Uy. Talagang bantayan dito sa harapan. Ano, hindi ko, mangat sa kaliwa itong si Ricky Zabala. Solong tumutugi, solong nagche-check itong si Romeo Camingao. Ha, dito pala si Juancho Bumagat, Eric de la Cruz. Itong si Trinidad. So maganda yung labanan ng ito. Talaga ubos kung ubos dito. Ito pala si Arnold Pilipiliano, dito rin sa harapan. Pangat na sa kanan itong si Juancho Bumagat. So nakikipagbagbagan ditong si Juancho Bumagat, 65 years old na to. Si Juancho Bumagat. Yung dalawang excellent noodles andito na sa harapan, mga big guns. Romeo Camingao, yung nasa likod, and itong si Juancho Bumagat. Nagbabanta sila tumakas sa peloton. Ito sumusunod si Arnold Felipe and Eric de la Cruz. Ito na si Reynolds Trinidad. Pumapaharap na rin. Edgar Domingo nasa likod niya. Kaya nagkakabanatan na talaga. So, wala tayong breakaway ah. Diyos ko po. So wala tayong nabubuong breakaway. So tuloy pa rin natin itong laro dahil medyo nagkaroon ng problema si Sir Eling Garcia.
So ito, so sana okay lang si Sir Eling Garcia, ang ating Marlboro Tour veterans, nagkaroon ng inatake sa puso. So sana okay lang naman siya. Buti na lang walang kasalubong. So tuloy pa rin ang bakbakan, mga idols. So El Ferraro and Dean Pinili, pumupwesto lang dito sa likuran, ha. So walang makatakas dito, kaya sigurado magbaban sprint remate yan dito pagdating sa finish line dahil saglitan lang talaga itong bakbakan na to. Hindi rin makatakas si Juancho Bumagat, tumatakas na si Valeriano Valdez, oh. Tugis kagad itong si Romeo Camingao. Bumabanat tong si Danilo Tabucol, ha. So makapal pa rin itong ating mga siklista. Wala pa rin nagtatagumpay na makatakas sa harapan. So gwardyado ni Romeo Camingao itong harapan. Talagang wala siyang papayagan na makatakas dito dahil solong tutugis ito. Ito na si Garcia. Bumabanat itong si Garcia. Nakaabang kagad Reynolds. Romeo Camingao. Maganda ng bakbakan dito. Banatan pa rin sa harapan, no? Walang gustong patakasin dito sa ating mga siklista. Angat naman sa kaliwa itong si Edgar Domingo. Sunod kagad Romeo Camingao. Ito na, mabilis. Mabilis na sumisibat itong si Edgar Domingo. Nasa likod lang niya itong si Romeo Camingao. Talaga, hindi talaga mawawala sa harapan itong si Romeo Camingao, ha. Talagang lahat ng tatakas, eh, makikita niya talaga, eh. Talagang hindi niya pinapayagan na may siklista na makatakas dito sa harapan. Nandito rin si Juancho Bumagat, nakabantay din, ha. Si Eric, oh, bumabanat tong si Eric de la Cruz ng Pampanga. So, nasa harapan pa rin to, ha. Isang balik pa to, pagbalik, rimatehan. Medyo nabanat na itong ating mga siklista. Pagbalik, rimatehan ito, naku, dito na magkakaalamanan. So, buong buo itong ating peloton, ha. Ito yung sinasabi ko na talagang walang <laughs> makakatakas dito. Pagalingan sa pag-breakaway dito. Pero andun sa harapan si Romeo Camingao, nakabantay. Lahat ng magbe-breakaway, lahat ng magbabanta, lahat ng magtatangka ay hindi niya pakakawalan. Ang gusto niya isang sprint.
So napakarami to, almost 30 riders ito magkakarimatian. Pagbalik rimatian Stephen. Ito si Ray Ferraro, Ronnie Gregorio Montoya, Din Pinili, andito lang sa likuran. Ito, nagbabadya itong si Kapadido. Uy, unang <laughs> kumurubada itong si Ray Pararo. Nasa likod niya si Romeo Camingao. Ito na, remate na to. Ubos kung ubos na to ha. Mga 1 kilometers to the finish line. Huwag na muna tayong huwag na kayong kukurap. Huwag na kayong bibigay. Huminga na kayo ng malalim na sigurado. Nagbabaga, nagliliyab, at nag-aapoy na remate na mangyayari dito. Dito pa tayo sa Loy Simpliciano Memorial Race, Guimba Bypass Road. Sino kaya dito ang unang makakatakas? May makakatakas kaya dito sa bayang remate na mangyayari dito? Oy! Sus ko po, bineslide na naman. So naiwanan ng bahagya itong si Sabala. Tara! Last 700 meters to the finish line. Naku po! Ito na, pagalingan sa Vans Finish. Kailangan mag-ingat kayo pag itong Vans Finish remate yan. Nakakatakot na remate yan. Dahil makapal itong ating mga magre-remate din sa ating sa finish line. Last 600 meters to the finish line. Nasa harapan na pumaparap. Din Pinili. Romeo kami nga, andun lang sa harapan, nakabantay. Aldrin Pararuan, Arnold Felipe, Alfredo Punsal, Garcia, Sabala. Ito na, last 500 meters to the finish line. Ito na, pumaparap na itong si Aldrin Pararuan. Kasunod niya, Ronnie Montoya, Delphin. Ito na, mangat na itong si Aldrin Pararuan sa harapan. Nagbabadyang tumakas itong si Pararuan. Advance siya ng mga 105 meters. Ayun na, last 400 meters to the finish line. Ayun na, Romeo Camingao, nasa harapan na rin. Ayun na, si Joel Paraiso, nasa harapan na rin yung mga sprinter. Wilfredo Valdez, ito na, last 100 meters to the finish line. Ito na mga idol, nasa harapan na, Din Pinili, pumaparapan. Ayun na, si Rancho Mabagat. Rancho Mabagat, Redens! Ito na, si Redens! Yun, naku po, naiskidilan. Ay, nako. Sino nanalo?